So hello hello mga lods at welcome back sa panibagong adventure sa pamamana ngayong gabi. Andito lang kami sa may barangay namin. Mag-uumpisa. Sana grasyahan tayo at ayan yung mga kasama natin. Bali lima kami ngayon. Ayan sila. At let's go na agad.
Let's go mga lods.
Huwag na nating patagalin. Kaya dive na agad tayo mga lodi. So maraming salamat nga pala sa pananatiling panonood sa ating munting videos. Medyo malunalo ngayon. At ito, first fish natin. Isang tagbago. Ayun, sapul sa ulo mga lodi. Sana makarami tayo sa gabing ito.
Unang huli mga lods. Tagbago.
At dito, second dive natin, ito siya mga lods, isang kitong or samaral kung tawagin. Hindi na natin nakunan sa video, pero nasecure na muna natin yung isda.
Itong mga lods.
Ayan, malaki na mga idol.
Samaral. Pinana ko na lang kasi mailap kasi ito dito sa amin.
Malapit na 1 kilo yung timbang niya. Kaya tatakas pa sana, hindi na natin nabigyan ng oras para i-open yung camera. I-sinecure muna natin yung isda, syempre. At eto, dive tayo, isa na namang tagbago mga idol. Ayan. Sapul kang tagbago ka. Mga good size na talaga yung mga nahuli nating mga samaral dito sa isla namin. Marami kasi ito sila. Kasi dahil sa hindi lang buhangin yung andito, pati na rin mga corals at mga batuhan. At eto, dalagang bukid or sinamoro kung tawagin dito sa lugar namin. Siya mga idol.
Yes!
Maganda yung tama niya at hindi na nakagalaw pa.
Sinamuro. Or dalagang bukid.
At syempre,
Oh!
shout out sa mga silent viewers natin dyan na natiling nakantabay sa ating munting videos. At eto, samaran na naman mga idol, or tagbago kung tawagin dito sa amin. At dive na naman tayo. Isang baklid or budlatan siguro to kung tawagin sa ibang lugar, pero baklid yung tawag nito. Minsan talaga din ako kumukuha nito, pero ngayon kukuha na tayo mga idol kasi ilang piraso pa lang yung nahuhuli natin. At eto, isang hito na naman. Pinana na rin natin to kasi sayang, malalaki na yung isdang to. At bihira lang talaga yung humuhuli nito dito kasi napakasakit mga tinik ng isdang ito. At ito, libreng libre yung kanuping. Kalahating kilo na yung timbang nito mga idol. Nasa mababaw na tayo habang pauwi na kasi nag-uwian na yung ibang kasama natin, kaya solo na lang tayo.
Dali pa naman aking kanuping mga lods. Oh, thank you Lord.
Ayun siya.
Nasa mababaw na lang.
Kasya talaga ito mga lods. At thank you Lord. Ayan o, naka
Thank you Lord talaga.
apak na lang tayo sa may bato.
Nice Lods.
Kasi nasa may isang dipa na lang tayo. At eto pa mga lodi, meron pang isa. Ayan, baklid na naman. Stone shot. Bihira lang kasi talagang kumuha nito kasi kadalasan sa isdang to kahit malaki na ay payat. Grabe, pero hulihin na rin natin yan. At eto na naman, emperor fish or kanuping, nakatambay lang sa may gilid. Sa pool mga lods. At makakabenta talaga tayo kahit konti sa huli natin. Ang dive ko pala nito ay bago mag November 1 mga lods.
Kanuping din mga lods. Pangalawa.
Kasi syempre
Oh, maraming salamat.
Roman Catholic tayo, meron tayong munting hinahanda tuwing sasapit yung November 1 para sa ating mga yumaong mahal sa buhay.
Maraming tayo. Oh, thank you Lord. Medyo mga good size na. Ito Lods. Mga 300 grams na to.
At eto, siya mga lods, mga good size na.
Oh.
At eto pa, isang lapu-lapu. Ayan, sa pulkang isda ka, pero medyo pinahirapan tayo dahil sumabit yung shaft natin sa ilalim ng mga bato na yan. Iningatan naman natin na hindi masira yung mga corals, kaya kinuha pa rin natin ng maingat talaga. Ayan, tinanggal muna natin yung sea urchin. At yan, masaya na siya.
Habang pauwi na ako niyan mga lods. Ayan yung mga biyaya na nahuli natin. Pwede na rin siya mga 100 grams na rin. Kaya hulihin na yan. At masarap talaga sa sinabaw yung isdang ito. Ayan siya. At eto mga lods, pinana na rin natin to. Isang butete or pufferfish. Pero paalala lang, hindi talaga to kinakain dapat. Kaya huwag kayong gagaya mga idol kasi meron kasi lang dito na marunong maglinis at magluto ng isdang yan. Kaya kinuha na rin natin para ibigay sa kanila. At inihaw lang yan mga lods.
Ito na, puffer fish mga lods.
Ayan siya, malaki na, mga 3 kilos na yung butete na ito. Huwag na huwag po kayong gagaya kung hindi nyo alam maglinis at magluto nito mga lods kasi nakakalason talaga siya. At ito na yung mga huli natin sa gabing ito mga idol.
Kailangan mo tayo.
Grasya na rin sa ating mahal na Panginoon. So, magandang gabi mga lods at kamusta kayong lahat? At ito na naman tayo sa ating panibagong shoutout sa mga nag-comment sa ating nakaraang mga videos. So di ko na papatagalin pa at shoutout pala kay Master Renanfishing Adventure, kay Master Raffy Spearfishing, kay Master Larry Amos Pachero, kay Master John Fishing TV, kay Broderick Wade ng Babatngon Leyte at kay Ma'am Rosana Villahermosa ng Davao City at kay Master Pain One Life History. So ayun lang mga lods yung mga comment sa ating munting videos at maraming maraming salamat po sa inyo. Laban pa rin po tayo kahit medyo malayo pa talaga yung proseso para makapasok tayo sa ni YouTube. So shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan na nanatiling nanonood. At baka naman po makapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel. Leave like, comment na rin para may sama sa ating munting shoutout sa huli ng ating videos. God bless po sa inyo lahat at mabuhay po kayo. So yun lang mga lods at maraming maraming salamat ulit at ingat po kayo palagi. Paalam!